Bili ako ng Coryza Vaccine dahil baka magka-coryza yung mga alaga ko. Ang init! Grabe! Napapunta pa ako rito dahil sa ang sabi, dito daw mayroong Coryza Vaccine na fresh. Kasi sa iba, mga stock na eh. Dito fresh daw. So, dito ako bibili. Makinig ka sa mga nagsasadya. Nandito na po ako nakapila.
May pila pala.
Kasi, pila dito. Lactamino.
Saan bibili?
Lipat tayo dito sa kabila kasi wala doon eh. Sa una natin pinuntahan.
Ayun.
Dito bumibili yung mga katropa kong ano, Thunderbird user.
Pila din?
Yeah, bibili tayo ng Coryza Vaccine. Dahil baka magtagulan na. Mahirap na magka-coryza yung mga alaga. Yung namamagay mo nga, it's uh, better to prevent than to cure.
Than to cure.
Init.
Mga ano rin, mga seeds na.
Hmm, sige, ah, video mo. Individual na seeds eh. Pero meron din mix. Individual sunflower, yung barley. Nagsiship talaga.
Nagsiship sila, yun yung mga nakapack sila.
Oo.
Lalagay dito.
So, pwede kang umorder.
Yes.
I-deliver lang nila sa'yo. C O D. Kaya lang, may pila. O saan ka makakita ng poultry supply, may pila. Dito lang. Nandito na kami sa bahay. Ito na. Ganito siya kalaki. Ang Coryza Vaccine. Malaki. So, good for one thousand birds. Diba? zero point five per birds ang injection. Intramuscular. So, papakita namin sa inyo mamaya-maya. So, it, ito, kukuha lang kami konti nito. Ito, pwede mo itong i-ref. Pwede itong gamitin na hanggang sa maubos siya. Basta hindi lang siya abot dun sa expiration date niya. Alam mo, gatas eh, no? So, kukuha lang kami dito para sa mga manok dito. The rest, uh, ihatid namin kay Papa Manny para uh, bakunahan yung mga manok sa bundok.
O yan, Corypravac. one thousand seven hundred fifty ang ganito kalaki. So may mga poultry supply na nagbebenta ng pakonti-konti kung ano, kung ilang M L ang gusto mo. Meron ganun. Pero kami, bumili na kami nito kasi total talagang gamitin to eh sa mga manok eh. Dahil uh, kami nag-breed, no? Mga marami kami sisiw, so kailangan talaga to. Ayan. To, so kapag nangangailangan ako, pupunta lang ako kay uh, Tito Manny para humingi ng konti para pag may kailangan bakunahan. Galing, no? Coryza Vaccine, one thousand seven hundred fifty. Ha? Ito, napabili pa kami ganito tuloy. Dahil ibibiyahe namin to, kailangan nasa cooler. Ayan. So malamig siya. So keep refrigerated. Pero hindi ano ah, hindi frozen na, bawal yun. Doon lang sa pinaka pinto ng ref doon sa baba. Para cool. Cold siya, cold pala, cold, hindi cool. So, di-deliver namin kay Papa Manny pero kukuha na ko ng konti para sa mga alaga natin, ng mga sisiw. Let's go. Well, gabi na at it's time. Unahin natin si Rudy. Oh, ayan si Rudy.
Rudy!
Kunin natin itong bakuna.
It's time, Rudy!
Ito. So, kumuha na kami ng pambakuna. Ayan. So, ito ay injection natin ng zero point zero five. So, sampu ang pwedeng injection nito, five C C. No? Pwede natin silang injection na ng intramuscular sa breast, no? Or pwedeng subcutaneous dito sa batok. Iangat mo yung balat niya, doon mo injection na. Hindi mo injection na ng rekta. Kasi baka mada-, madamage yung inyong alaga. Pero ako, mag-injection kami sa breast para hindi delikado. Kasi minsan, malikot ang manok, minsan matusok mo yung leg niya, baka siya'y ma-, matamaan yung kanyang mga nerves, no? So, anong pagkakaiba ng subcutaneous tsaka sa intramuscular? Yung intramuscular, yung sa breast, mat, mat, eh, hindi kaagad siya bumibisa kasi iikot mo na siya sa katawan, i-absorb mo na siya ng katawan. Di katulad nung sa batok, yung subcutaneous, mabilis ang epekto. Kagad na iikot yung bakuna sa katawan ng ating alaga. Pero, nonetheless, pareho din namang effective yun. Matagal nga lang bago may epekto yung ano, yung sa breast. Pero mas, para saan, mas safe ang sa breast, no? Well, let's uh, do this. Ganito lang yan. Hmm. Mga kaibigan, it, ito po ang ginagawa namin ito ay hindi pag-harm. Hindi po namin hina-harm ang mga aming mga manok. Bagkus, ni-injection na namin sila ng Coryza Vaccine dito sa may unahan ng pitso. Mga one half inch mula sa unahan ng pitso. Pwedeng kaliwa o kanan. So, point five lang, kalakalahati lang. Patuloy natin ng konti. Yun. point five, so let's do this. Ito yung breast. one inch. Oh. Hindi naman masasaktan yung mala-, ah, manok. Okay. Yan na. point five. point zero five. Kalahati ng isang C C. So, next. Next sa uh, babakunahan. Hmm.
Hmm.
Parang umiyak.
Parang umiyak.
Relax ka lang.
Hindi naman masakit, ano.
<laughs> Ah, hindi mo masakit.
Mm.
Sisiw.
Wait lang.
Hmm. Kakain pa.
<laughs> Ayun siya kumakain. Kakain siya.
Hindi. May breast.
Mhm. Okay. Hindi naman masakit.
Hmm. Hindi masakit.
Next naman si Papa Georgie, ayan na. Umaalis na siya, George.
<laughs> Si Papa Georgie.
Ayun, umaalis na.
So, sila ano naman, crocodile.
Sige, si Crocodile. Si Crocodile naman. Si Crocodile Love Love. Carry na?
Mm-mm.
Oops. Okay, pasok mo na doon.
Mm. Crocodile. <laughs>
Si Blue din?
Siyempre, lahat sila. Ito si Blue.
Okay.
Oo na.
Macho Guapito, you're done.
Hmm. Lahat. Nabakunahan, pati malalaki. So, okay na kami. Pwede na kaming mag-electric fan. <laughs> Napakainit mga kaibigan. O, tapos na. Ang init. Kahit gabing-gabi na, mainit pa rin. Tapos na kami magbakuna, pati matanda, binakunahan. Basta kami nagbakuna. Total, konti lang yung mga manok namin dito. Lahat na, binabakunahan na. Kahit na maraming beses na sila nabakunahan, babakunahan pa rin sila para may booster. So, mga kaibigan, ang vaccine, one thousand seven hundred fifty. Isang bote, one thousand birds na yun ang kaya niyang bakunahan. So, hanggang sa susunod na episode,
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
paalam, mainit na gabi.
Paalam! Yes, mainit.
Hi.